Sa pagdinig naman ng Committee on Justice sa Kamara ngayong araw, pinag-usapan ang mga panukalang susuporta sa public prosecutors sa bansa. Si Jap Regala, una sa balita.
Greg, muling itinutulak ng mga mambabatas ang panukalang magbibigay ng hazard pay sa mga public prosecutor na madalas na ilalagay sa delikadong sitwasyon. Sa pagdinig ng komite na pinamumunuan ni Committee on Justice Chairperson Gerville Luistro, tinalakay muli ang mga panukalang naglalayong palakasin ang suporta at benepisyo para sa mga piskal ng bansa. Isa sa mga ito ang House Bill two six six four ni Leyte First District Representative Martin Romualdez, Representative Yedda Romualdez, Representative Andrew Romualdez at Tingog Party List Representative Jude Acidre na naglalaan ng hazard pay para sa mga public prosecutor na humaharap sa mga mapanganib na sitwasyon, kabilang na ang mga kasong may kinalaman sa pambansang seguridad at iligal na droga. Sa ilalim ng panukala, magkakaroon ng five thousand buwanang hazard pay ang lahat ng sakop na public prosecutors na idadagdag sa kanilang regular na sweldo. Iminungkahi naman ni City Prosecutor Armando Cavalida na mas mabuti umano kung gawing five percent ng basic pay ang halaga ng hazard pay bilang karagdagang kompensasyon. Samantala, inaasahang mabilis na makakausad ang mga panukala at agarang makabu- makakabuo ng substitute measure.
All the bills in this twentieth Congress are substantially similar to House Bill number one one five four five, the one which reached the third and the final reading during the nineteenth Congress. Since this bill has been already has been thoroughly scrutinized by the committee last Congress, we are hoping that we can easily come up with a substitute measure incorporating any new proposal from the authors of the rest of the bills or from the stakeholders or even our resource persons.
Greg, ayon pa sa mga public pros- prosecutor, malaking tulong ang hazard pay kapag naisabatas na ito, lalo na para sa mga piskal na may hawak na malalaking kaso. Mula rito sa Kamara, balik muna sa iyo.